Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back.
Hi guys! Nandito nga pala ako ngayon sa SM North. Bibili kami ngayon ng sopa guys. Pero bago kami bumili, mamimili muna tayo ng mura at maganda. So yan yung mga sopa nila guys. Ayan. Ayan. 30,000. So ayan guys, yung mga sofa nila napaka-elegant tingnan. Pero hindi ko type yung kulay. Ayan, dark gray. Pero hindi ko type. So ayan pa yung mga display nila guys dito sa SM North. Ayan, simple lang. At tingnan natin ang kanyang price. Walang price guys. May mga leather din sila dito guys. Ayan. 20% off. So ayan yung price niya guys, 23,000.
Tingnan natin yung isang cute na to guys. Ayan. 13,000. Napakaliit. Tamang-tama sa maliit na bahay. Ayan yung single. Ayan, may upuan din silang may ganito guys. Ayan. May bed. Tingnan natin yung price. So, ayan yung price niya guys. 13,000. 12,300 something. Tingnan natin yung price nito guys. Oh, wala siyang price. Saka ito guys, oh, sobrang ganda. Kaya lang, ang problema dito, dumihin. Tingnan natin yung price niya guys. Ayan, 28,000 pero 20% off. Eto, maganda rin ito guys. Kaya lang, walang sandalan sa magkabilaang dulo. 14,950. Sabihin na natin 15,000. So, ito pa yung mga display nila guys. Ito, maganda rin siya. Kaya lang, hindi ko type yung color. Color gray. Yan. Tingnan natin kung magkano guys. Yan. Gusto ko rin ito guys. Type ko to. Kaya lang, hindi ko rin gusto yung kulay. Pwedeng magpa-order, kaya lang next year pa ang deliver. Kaya maghahanap tayo ng iba guys. Yan, i-check natin kung magkano. Yan, 19,950. Sabihin na natin 20. Yan, ang ganda niya guys.
Ito, simple lang. Check natin guys kung magkano. Ayan, 16,000. So, ito na yung nagustuhan ko guys. Ayan. Ito yung kukuhanan namin. Check natin guys kung magkano. Ayan. Sabihin na natin 25,000 pero may discount siyang 10%. Yan, napaka-elegant. So, ayan guys, pinipirmahan na ng husband ko. Tapos yung deliver daw nito is 10 days bago i-deliver. Oh my gosh. Bago magpasko guys. Lot 2, Block 9, Quirino Area 1B, Veterans Village, Pasong Tamo. So, ayan guys. Ayan.
Wait lang po ah.
Napaka-elegant tingnan. Saka nagustuhan ko yung kanyang kulay. So, ayan guys, nandito ako ngayon sa labas ng bahay namin at after 10 days, dumating na yung binili naming sopa. Ayan. In-stroller lang siya kasi hindi po makapasok yung sasakyan. Ah, okay. Pwede po bang i-check na lang muna bago ipasok? Boss, right ba yan? Right? Right?
Hindi, yung isa. Yung right.
Yung right? Okay, sige. Mamaya na lang, i-check na lang muna natin. Baka mamaya iba yung kulay na i-deliver. Baka hindi tama yung kulay na na-deliver. Pwede i-check na lang muna. Okay, sige. Yan na guys, after 10 days, dumating na rin. Ganon katagal order ng sopa guys. Ito na yung pangalawa guys kasi pa-L yung in-order namin. Ayan. Yung Ha? Eh? O, pwede po i-check na lang muna dito o doon na lang sa loob i-check. Sa loob na lang po. Yan guys, ipinapasok na yung sopa sa loob ng bahay. Yan yung munti naming bahay, yung kubo namin guys. Ayun yung tindahan ko. Medyo yata masikip yung pagpasok sa loob ng bahay. Binili namin yan sa SM North. Ito yung aming bahay. Parang hindi yata magkasya yung sopa na ipinapasok guys. Ayaw.
Ha? Eh, ito, yung headrest.
Ayan, may mga case kami dito guys kasi nga may tindahan ako. Ayan, nakapasok na guys. Ito pa yung pangalawa guys, ipinapasok na rin. Hindi yata magkasya. Tatanggalin pa yung mga case yata para makapasok yung sopa. Ayan guys, tinanggal yung mga case ng soft drinks para makapasok yung sopa.
Ah, sige, para ano. Eh, pilo ba yan? Ha? Ano? Ano ba ito? Ano ito?
Ano po?
Bakit? Iba yung kulay? Bakit? Kasi yung pael niya, kuya, doon talaga. Doon, dyan sa banda dyan.
Yung pa-L lang.
Oo, yung pael. Yun ang sinabi namin eh.
Ano ang pa-L? Saan po ba nakarap?
Di ba pael yan?
Saan po nakarap?
Ha? Doon dapat yan ang yung pael niya dyan, dyan, dyan.
Dito po, dito. Dito po itong
Dyan.
dito po.
Kasi hindi pwede po rito kasi pintuan dito eh.
Hindi, ito nga po dito.
Oh, tama.
Tama ba?
Diyan sa may harap pa, i-check mo. Baliktarin. Pabaliktad po. Ito po, dito ilalagay. Ay, paano ba? Diyan sa hagdanan yan, kaya babaliktarin. O, ito ba yung pael talaga?
Ito po yung L.
Ito yung L. So, yun ang ilalagay dito sa may hagdanan, yung isa. Yung pael. Tapos yung isa doon sa may hagdanan. Paiusog mo to para magkasya yan. Yan, wala na yata kaming madaanan.
Ah, wala po eh.
<laughs>
Wala po ng gamit.
So, ayan guys, na-set up na. Ayan. Kala ko hindi na makakarating bago magpasko eh. Kaya lang ang problema dito, pag dumaan kami dito, patagilid na lang. Ayan, wala na kami nadadaanan guys. Ayan. So, hanggang dito na lang tong video ito guys. Thank you for watching. At don't forget na i-subscribe ang aking channel at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. So, yun guys. Bye!